Miss May.
Hayaan niyo ako! Bitawan niyo ako! Hayaan niyo ako! Hayaan niyo ako! Kasalanan ko sa ako, hindi ako umalis. Buhay ko sana, anak ko. I'm so sorry. I'm so sorry. Patawarin mo ako, anak. Anak ko. Ako, ako, wala pa na. Hindi man lang kita nailigtas, anak. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Nagsisisi na ako, ako na iniwan ko kayo. Na iniwan kita. Oh, oh. Kung maibabalik ko lang yung panahon, yayakapin kita, anak ko, anak ko.
Hmm. Mang Raul, pasensya na ho ah, kung ito lang po yung nadala naming pulutan. Kasi hindi po namin alam yung favorite niyong pagkain. Kamusta po, ano, buhay-buhay dito sa Daraitan simula po nung ano, nung nawala po kami? Ah, um, mm, mukhang, mukhang maganda pa nga rin. Maganda pa rin daw yung nangyari. Oo. Kasi,
Ah, Mang Raul, ano po? Nga nga. Gusto niyo po?
Ay.
Nga, nga, nga. Sabi ko nga eh. Ako na lang. Nga nga ako, mag-isa ko.
Oo, oh, masarap nga yan, no?
Nga ngain ko to.
Masarap yan eh.
This is our last shot, Mom. Pag nag-fail pa tayo dito, hindi ko na alam kung paano natin paghihiwalayin ang mga bwisit sa buhay natin. Oh, he's here.
So, nagawa mo ba ng maayos ang inuutos ko?
Opo, Ma'am Rica.
Paunang bayad pa lang yan. I will give you the rest kapag na-accomplish mo na ang pinagagawa ko sa'yo.
Alam mo na ba ang sasabihin mo kay Tita May?
Ah, opo. Kinabisado ko na yung script na binigay ninyo sa akin.
Good. Siguraduhin mo lang na makukumbinsi mo si May sa acting mo.
Eh, ma'am, paano po kung di maniwala sa akin yung babae?
Kaya ito ang purpose ng props na to. Nahanap ko yan sa isa sa mga boxes ng mga gamit namin sa house namin sa Daraitan. Mabuti na lang, hindi ko pa naipamigay at na-dispose ang basurang yan.
Ipakita mo lang yan kay Tita May at siguradong mauuto mo siya.
Tama yung hula niyo, ma'am. Nung ibinigay ko doon sa babae yung maliit na baol, halos mag-breakdown siya. Iyak nga po ng iyak eh. Hanggang nung makaalis ako, paniwalang paniwala po siya na patay na yung anak niya.
Konting tiis na lang, Bessie. Makukuha din natin yung kiliti ni Mang Raul na. Ah, wag na ho natin patagalin. Magtagayan na po tayo. Ako po ang magtatagay sa inyo. Siyempre, unang tagay para kay Mang Raul. Siya, puno. Siya't puno po tayo.
Ah, ginawa ng tubig.
Ah, ah. Isa pa ho.
Mukhang uhaw pa po tayo, Mang Raul.
Very good.
Ah, inom ka pa.
Siya tayo, no?
As promised, remaining balance for a job well done.
Salamat po, ma'am, ha. Sa uulitin ho. Sige po, ma'am. Tutuloy na po ako.
Oh my God, Mom, this solves our problem. Sure naman ako na hindi na hanapin ni Tita May ang nawawala niyang anak.
Buti nga sa kanya. Yan ang dapat sa kanya. Utu-utu kasi at ang daling magpatawad kay
Ay nako, my poor ex-stepsister. Hindi niya na malalaman na mag-ina pala sila ni Tita May. Hmm, how tragic.
No.
Mm. <laughs> Yes.
Cheers.
<laughs> Mm.